Kasi mahanap yung lalaking katapat. Oh, madami na sa'yo ang nanunubo.
Stay!
Di ganyan galaw kung gusto makaganti. May emosyon ka din, hindi ka naman man. Pag-ibig di mo mahawakan. Patunay lang na ika'y para sa lansangan. Di pa huli ang lahat, pwedeng agapan. Yung estilo mong sanay sa baliktaran. Hayaan mo lang konti natawa.
Diretso, kaliwa, kanan. Sige. Diretso, uy, nararamdaman na yata. Nararamdaman na. May sumisigaw na palo na. Palo na ba? Alright. Uy, ang layo. Sayang, nandito. Ayan, oh. <laughs> Ayan na. Mapapalo kaya? Pinaikot ng tatlo. Yun, diniretso. Mukhang pantay na pantay, ah. Uy! Diretso na ba? Diretso na ba? Nandito yung pupukpukin niya. Ito yung pupukpukin niya, oh. Uy! Nag-aalinlangan pa. Nararamdaman na. Alright. Tingnan natin kung mapapalo. Uy, nararamdaman na, oh. Nararamdaman na. Gilid, saan gilid? Kaliwa, kanan? Kaliwa daw, kaliwa. Alam mo yung kaliwa?
Yan, yan, yan. Ganun, pag ano kanina, kanan, kanan mo. Kanan mo. Kanan mo. Kanan mo. Wag, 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 kanan mo, kanan mo.
Huwag niyong hahawakan, ha?
Kanan, wag, wag, wag. Kanan, kanan.
Huwag mong hawakan, huwag mong hawakan. Hayaan mo lang.
Kanan pa, kanan pa.
Sure na ba yan? Sure na ba? Uy, ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Malapit na! Ah! Uy, sayang! Ang lawit na! <laughs> Sayang yun, ah. Member, naparating na. Marshall Arevalo, palakpakan natin. Ayan. Marshall na.
Hanap ka ng mate. Any, any, mate.
Talo na yan. Talo na yan.
Contestant number, ano number na yan? 107. 107. 107, okay.
Ready?
Uy, doon kayo, wag kayo dito, doon kayo.
Ayan na! Okay, testing muna. Ayan, pakapa mo muna yan. Okay. O, papaikutin ba yan, di ba? Papaikutin? Isa, dalawa, tatlo. Yung naikot ba yan? Okay, diretso! Diretso! Eh!
Uy! Mapapalo ka pa. <laughs>
O, huwag na kasi kayo susunod yan. Lahat naman kayo papalo eh.
Walang susunod ah. Pag nakita ko sumunod, hindi ko papapaluin.
Okay. Na, angat mo, anak mo yung ano, para mo.
Teka lang, iyan mo. Taas mo.
Ayan, si Allen ah.
Diretso.
Ah, si Akira pa.
Diretso. Angat.
Si Allen Ace. Ay, si Akira pala, si Akira. Oh.
Walang susunod.
Alam ni Akira yung premyo niyan eh. Oh.
Hoy, walang susunod, walang susunod.
Ikot, isa, dalawa, tatlo, apat, ba't apat yan?
Pila kayo, kung pipalo kayo, pila kayo doon.
Diretso, diretso, ayan ah, diretso, diretso, yun, up, huwag kang makinig sa sinasabi nila.
Kanan.
Kanan, kanan, kanan. Hindi mo alam yung ano. Right, right. Kanan, up, up. Atras. Hakbang sa kanan. Yan. Isa pa. Kanan ulit, kanan. Hakbang muna kanan. Yan. Isa pa. Isa pa. Hakbang kanan. Yan. Isa pa, isa pa. Isa pa. Yan. Diretso konti. Diretso. Up. Oh. Sorry. Anong pangalan yan? Don. Okay, si Dom na. Ah, si Tom, ang susunod na papalo.
Ay, sikap.
Hi, guys.
Hoy, tabi ka dyan.
Dalawa up. Time out. Time
Hoy, sarado nyo yan. Sarado, sarado.
up. Diretso.
Hey, sarado nyo muna.
Diretso, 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 diretso. Up. Hakbang sa kanan. Up. Yan, sige. Kanan. Up. Stop. Stop. Stop muna, stop. Oh, atras, atras ka, atras. Atras. Up. Hindi pa. Hindi pa. Up. Kanan, sige hakbang, kanan. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Up. Yan, yan, yan. Up. Up.
Hakbang kanan. Sa akin ka makinig. Ako may mic eh. Ako may rito eh. Up! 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 Wala lalapit!
Ay! Sayang!
Sorry. Sorry. Sunod kay Clark ha. Isa, ilang ikot yan? Dalawa.
Send mo sa akin ah.
Tatlo. Apat. Tatlo lang ba? O, diretso. Up! Up, masyado mong ginalingan. Tabihin agad. Diretso, diretso, diretso lang. Sige, diretso lang. Makinig ka sa akin. Ako tatay mo. Diretso.
Hindi yan.
Up, sumobra.
Yung mahaba, yung malaki.
Baka pwede ka lalayan yan. Ang layo pa niyan.
Doon sa likod ng TV.
Lagay mo sa gitna. Ilagay mo sa gitna para maganda laban. Yan. Up. Sige, diretso. Diretso. Up. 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 Pakiramdaman mo muna. Pakiramdaman mo muna. Kaliwa. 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 Teka lang. Kaliwa. Teka lang. Up. Tumabi kayo dyan. Tumabi kayo dyan. Tabi kayo. Up. Teka lang. Kaliwa. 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 Up. Naramdaman mo na, di ba? Go!
Ang hina!
May kasama ka sa tulay. Nasa kalsada ka. Ayusin mo lakad mo. Papalitan ka namin. Niloloko mo kami. Lakad. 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 Kaliwa. Ano kanan? <laughs> Gago, kaliwa. Kaliwa. Punta ka sa... Alam mo ba yung kaliwa? Ang laki-laki mo na. Di mo ba alam yung kaliwa?
Uy! Alis kayo dyan!
Yan.
Doon kayo!
Kaliwa. Oo. Oh.
Kulit mo ah.
Ninja to pare.
Doon kayo sa likod.
Ninja. <laughs> Sige. Ninja yan eh. Oh. Kaliwa. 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 Kanan yung ginagawa mo. Kaliwa. Sige pa. Sige, kaliwa pa. Kaliwa pa. Up. Yan. Up. Up. Pakiramdaman mo mabuti. Up. Oh, ready na mga bata. Ready na. One. Palo! Palo! Number 35. Si Raymond Santiago. Asawa ni Claudine. Showbiz eh, no? Pas mo konti. Yan, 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 yan. Okay. Oh, music ready! Saan yung music natin? Music! Music, music!
Alin, ikaw nga sa music.
Music!
Oh, wait lang.
Ayun na, ulan na oh.
Oh, yan na. Ready? Oh, ready? And 1, 2, 3, go! Oh, oh, there you go. Oh, up, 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 up. Sige, sige, sige. Oh, kahit mabagal, okay lang yan, ha. Oh, dito sa linya na to, dito sa linya. Sige, sige. Oh, sige, kuya. Oh, ayan. Okay, ready? And ready? 5, 4, 3. Up, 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 up. Up, ito na.
Oh, balik, balik, balik.
Oh, balik na, balik, balik, balik. Oh, balik, balik, balik. Oh, wala pa, wala pa, wala pa, wala pa. Patok, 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 dula pa doon. Diretso pa, diretso, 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 diretso. Oh, balik. Oh, balik na, balik, balik. Oh, ayun na. Oh, nakuha ang Team Bugok. Team Bugok. Team Bugok, Team Bugok. Team Bugok. Busy. Ano ba? Up, up, ah, pantay lang ah, pantay lang ah.
Ay, Basya!
Oh!
Basya, alis, Basya!
<laughs> Ako, ako, ako. Ah! Buti ka matanggal yung brief ah. Up, up, up. Suwabe lang, suwabe lang. Up, ha, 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 ha. Oh, pantay na pantay lang ah. Mukhang ano to ah, magandang laban to, dikitan ah. O, dikitan, dikitan, dikitan. Up, up, up. Hawak, hawak, hawak sa sako, hawak sa sako, hawak. Hawak sa sako, hawak. Oh, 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 nangasar pa, oh, nang ano pa, oh. Nanton pa, nanton. Okay. Up, up, habol. Oh, ayun na, apat, apat na, apat na, apat. Oh, sabay ah, sabay lang, sabay, sabay lang. Oh, mahabol, humabol, humabol. Hawak, hawak sa sako, hawak sa sako. Oh, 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 ito na, nakukuha na yung ano, kabila. Okay, last na. Bisa mo! Kaya mo yan, Brad! Sige! Kaya! Hawak, hawak sa sako, hawak! Hawak sa sako, hawak! Oh, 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 hey! Okay! Oh, ganun yung tama ha, practice yan ha, para makita nyo kung ano ba yun? Di ba?
Practice.
Practice yun?
Practice.
Oh, para makita nyo kung tama ba yung ginagawa nyo hindi. Ito game na official na to. Kasi walang 1 point na sa Team Bella. Oh, ready? And 1, 2, 2 pa lang, 2 pa lang. Go! Oh, go na! Eh! Hawak sa sako, hawak, hawak, hawak. Oh, oh. Hawak sa sako, hawak sa sako, saka hawak sa short. Yan! Oh, oh, last suwabe lang. Hawak sa sako. Hawak sa sako, hawak sa short. Baka matanggal yung short. Oh, oh. Nangunguna ang Team Belang. Oh, tama lang. Oh, ito na, pangatlo na. Sige, Brad, kaya mo yan. Sige. Kaya mo ba yan? Suwabe lang, suwabe. Oh, oh. Hawak sa short, hawak sa short. Oh, yan. Oh, baka matanggal yung mga short nyo, ha? Oh, ang lalaki na hakbang. Oh, mukhang hahabol na, pang-apat na. Eto na, eto na. Papunta na. Ang lalaki na hakbang. Ito na, ito na yung pang-apat. Papunta na sa panglima. Eto na, hahabol pa. Kaya pa to, kaya pa to. William, oh, oh, hawak sa sako, hawak sa sako, at hawak sa short. Eto na, kaya mo yan. Habulin mo yan. Malaking talon lang.
Up! 2-0! Panalo na! Ah, meron! Oh. O, papilahin na lang lahat.
Kaway, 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 kaway. Mamimili ako ng pinakamasaya. May 500 sa akin.
Oh, number bunot.
Game, pumantay kayo dito sa ano. Pumantay kayo sa guhit.
Oh, ready?
Pantay kayo sa guhit. Pantay kayo dito sa guhit.
Oh, live na ba tayo direct? Live na?
Okay.
Oh, ready? 5, 4, 3, 2, bawal oh, bawal, oh, wala.
Bawal magtakip ng mukha.
Bawal magtakip ng mukha. Hindi ka makikita sa TV niyan, Brad. Oh, ready? 5, 4.
Wait lang, wait lang.
Hawak ang ano, dalawang kamay sa baso.
Yung, hindi, hindi.
Hawak dalawang kamay sa baso.
Game.
Oh, ready? 1, 2, 3, go! Go! Hip, hip.
Hoy, iyep, hoy.
Sige mo! Hipa mo! Sige! Habu! Habu! Ay, oh, ayan! Oh, malapit na! Oh, malapit na! Nakikita na! Kita, kita! Oh, ayun oh. Habu! Boy, wag mo itapon! Wag mo patabihin! Tayo lang! Habu! Habu mo! Sige! Sige! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Boom! Taob, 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 taob! Tas, tas, tas! Tas!
Wala na to. Una.
Sige! Sige ba? Malapit na! Ito na! Humahabol na!
Number 1 na yan.
Sige! Sige!
Taas mo lang, taas mo lang, taas mo lang, taas mo lang.
Sige! Sige! Wow! Malapit na! Ayan na! May panalo na!
Pangalawa. Oh, binuhos, binuhos.
Oh, binuhos na! Binuhos! Binuhos! Yun na! Hindi tayo, tapusin mo yan!
Hoy,
Hindi tayo maglalaro.
ba't mo pinaligo?
Ang linis mo! <laughs> Pinanood mo lang yung mga kaibigan mo eh. <laughs>
Hoy! Dito. Hoy, sino yung mga naglaro? Punta rito.
O, saan yung panalo? Ayun. Ayan na. Ayan na. Sige. Oh. Ay, kayo, malalaglag yan eh. Oh, ayan na. Sige, ayan na. Ito na, ito na, pupunta na. Oh, walang tulak, walang masyadong tulak. Oh, dito, dito, sa gitna, sa gitna. Oh, ayan na. Oh, ayan na, ayan, gumulong na. Ayan na, takbo. Hintayin nyo mahulog, mahuhulog niya yan. Ayan na, ito na, papunta na.
Panalo na yun. Panalo na yun, panalo na yun.
Mananalo, ano mo mi?
Panalo na yun, panalo na yun. Hoy, lista pangalan. Doon, oh, doon.
Oh, dito, palista, palista. Buko, buko king, buko king.
Hoy!